Hi everyone! Ito naman ang aking mga nakuhang pagkain. Ayan. Pagkain ng pobre, always. Eh, dito lang kami nabubuhay. Sa ganito. May mga apple. Ayan, dilaw. Itatapon na yan. Tapon. Oh, tapon. Oh. Tapos yung may mga sira-sira na, tapon na yan. Oh, ayan, may karabasa. Oh, karabasa, karabasa. Gagataan ko yan. Tapos, may mga ganyan, oh. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Purple man yan. Purple. <laughs> Saray. Purple yan, saray. Suraida. Oh, may broccoli. Oh, sus, Diyos ko. Isang saging lang ang nakuha. Isang saging. Oh, ayan. May isa pang kalabasa. Oh, kalabasa pa, oh. Gataan yan. Gagataan ko yan. O, toy, may mga mais. Yeah, of course, ang mga mais, lutuin agad yan. Pagkain sa mga bata. Ah. Pagkain sa mga bata yan, Suraida. Oh, yan, ibuhos na nga yan. Oy. Para hindi mag-isa-isa, buhos na yan. Oh. Kain pobre yan, ha. Para lang yan sa mga pobre, syempre. Para lang yan sa mga katulad namin pobre. Oh. Oh, yan, yan. Oh, diba? Oh. Oh, may ma-, may pang mashed potatoes na, oh. Ang kikinis ng mga potato, oh. Ang daming mais. <laughs> Puro lang prutas ako. <laughs> Oh, may bata, oh. Oh, <laughs> batang makulit yan si Samsam. Oh, sali-sali din yan siya dyan. Kala niya nakakatulong siya. Sabi niya, Mami, yummy. Oh, oh, kinain. Diyos ko, tinilaan pa hilaw. Kinain niya, hilaw man. Sabi ko, alis ka dyan kay huwag kang magulo, sabi ko sa kanya. Alis naman siya. Ano, kinis, oh. Oh, kinis. <laughs> Parang bagong hugas lang, eh, no? Yan, sa Drumana yan. Sa Drumana pala namin yan nakuha. Oh, Samantha, oh. Sabi niya, Mami, oh. Ayan pa, oh. Turo niya. Kasi nga, binubukod ko yung mga potato kay pang mashed potatoes yan. May pang mash na tayo. So, yun nga. Ay. Okay lang, pobre. At least may nakukuha namang libreng pagkain. No? Kasi kung sa Pilipinas, pag pobre, pobre talaga. Walang makuhang pagkain, libre. Okay lang dito, kahit pobre, may makuha ka. Gawin ko na yung basurahan, yung karton na yan. Uh, uh, nag-burps pa ako, Saray. Suraida.
<laughs> Lagi lagi starring si Zoraida. Oh, ito namang mashed potatoes. Hati kami nito ni Ma'am Hilin. Ate Hilin, oh, Ma'am Hilin. Hati kami niya ni Ma'am Hilin. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Yan, may mashed potatoes pa. Yan, hati-hatiin namin ito ni Saray, ni Ma'am Hilin. <laughs> Starring talaga si Ma'am Hilin na. Ang dami mga kamatis, oh. Lalaki pa ng mga kamatis. Uh, burps na naman. Agoy, sige lang, burps. Oh, ayan, oh, kamatis na naman. Oh, binubuhay.